Hi guys, good morning. So ngayon, hiningal pa ako. So maglilinis kami ng ano, function hall kasi may magre-rent daw ngayon. So nagwawalis kami, yung iba ay naglilinis sa labas. Kami naman ni Mama Cita ay nagwawalis. Malinis na doon. Ang upuan na lang aming i-arrange ngayon pagkatapos namin magwalis. Kasi may thirty persons po yung mag ano, magre-rent dito hanggang bukas daw. Mm. Diba? Hi guys! So magluluto muna si ano si P. Amore ng sotanghon, sotanghon yun.
Ha? Bihon.
Bihon pala kasi wala na kaming uh, maluto dito sa ref. So yan na lang <laughs> lulutuin namin. Yung tinapa na may bihon na may tinapa baliktad.
Tinapa na may bihon.
<laughs> Or tinapa na may bihon, ganoon din, di ba? So pareho lang din naman.
Oh.
Baliktad lang yung pagka, pagka, pagkasabi.
Hindi. Bihon na may ano.
Oo.
Kawali.
So tapos na po yung kanin. Ito yung kanin namin guys. So wala kasi kami, kami lang kasi dito. Wala si Brenda nasa Davao. At uh, si Ma'am C G naman ay nagluluto ng
Asan yung ibang pusit?
pusit. Ayan.
Pusit o bulad?
Ito na. Bulad na.
Uy, nakaharap ko dyan sa camera ni Ivy.
<laughs> Hindi.
O, ikaw na rito.
At ito yung ano guys. Oh. Yan. So magluluto tayo ng tuyo. Oh, oh. So magluluto muna ako ng tuyo. <laughs> Sabi naman yung ano. Magluluto tayo ng tuyo. Lahat to, isang, kal isang kalderong tuyo lulutuin natin ngayon.
Ha?
<laughs> Isang kaldero. Bakit buntot? Parang buntot ng sirena.
Mm.
Kaya tayo kumulo, so dapat ilagay na talaga. Kasi excited tayo eh. <laughs>
Mananel!
So, wala kasi silang madam. So, ito na yun. Hmm. Ito kasi yung request ni Mama Cita.
Kauna na na!
Sabi ko kay Mama Cita, ano lulutuin natin, ma?
Wala.
Ano ba yan? Dahil sa mantika. Matalo tuloy ako. Takot talaga ako sa mantika. Ako talaga ng ganito. Ano ito?
Ha?
Ako talaga takot. Ay! Ano ba yan? Ako talaga, takot talaga ako sa mantika.
Uy, ganun din naman siya.
Takot din.
Pwede rin naman dyan.
Sardinas. Basta may gulay.
Wala namang pinagkaiba yan.
Ano?
Ikaw teenager, ha?
Ayan guys, so mag-lunch na po.
Ito request mo, ha?
Ay, may pusit pala.
Ito na, bahay ko to.
Sila lang po yung natira <laughs> yun kasi yung iba wala na, tinatapos lang po yung ibang trabaho.
Kulang luto gamay.
May klaro lagi na. Nakasakto to.
Pero sige na lang.
Yung wala na ba? Duwan ta ba?
Sino eh? Ah, pagkuan.
Eh, ayan, yan ang luto niyo yung.
Sa luto ni yung
Oh, siya luto na.
Ay, kay ko.
Lapuan mo ni wala.
Five minutes na luto. Uy, masarap yung luto ni Oyong Dan.
Ano yung? Ano yung?
Yung bulad og yung
Ay na mo ba duwan ta ba?
bulad og pusit.
Na!
Wala ko.
Ano na to eh?
Ano na mo ba?
Hindi ka pwede katanggihan ang pagkaon.
Sige, magawa na tayo na, sabay na ta sa ila ah.
Ay mo sabay na mo ba?
Ay, Mami G.
Tina, Biyang.
Nagkaon kog diyon.
Magkaon.
Kaon yung. Ano mo sila yung
O yung kain, yung kaya naman, di ka naman nakakakain.
Ay, wow.
Pangurinti sa iyong eh.
Murabuyag di. Grabe. No. Hiya ka sa Cebu.
Oh.
Hmm?
Ang last video.
Grabe. Lapit ka na sa akin.
Toko.
Oo. Para si Pretty ko ay, ano siya niya si ano?
Basta na. Uy, ito. Maayaw niyang maging katulad ng katawan mo, ma. Sige.
Okay lang daw lang daw katulad ng mukha mo. <laughs>
Yun lang. Wow, magkapare-pare, magkakamukha lang naman tayo dito.
Oh, excuse me. Si Inday kasi, andyan yung tita,
Lamang lang ma'am si isang libo.
Laman lang siya isang, hindi, kalating ligo, hindi isa, kalahati.
titahan niya, no?
Kalating, ano,
Hindi kasi yung ano niya, yung tita, ate, ate? Kay, ni, ni,
at kaibigan niyo, si An.
mm. Si ate Han, close friend niya kasi yun. So, minsan umuwi ng Pilipinas yun. Ikaw naman, gumawa ka na agad ng issue Francis B. Simula nang dumating na tayo ng Hong Kong tayo, hindi na pumunta rito si, si ano, Inday.
Yung kaibigan niya kasi, umuwi, dito na kasi umuwi yun, kaya umuwi siya.
Hi, Sean!
Ito ng life mission ba?
Mm-mm.
Mm.
Pansit, C J, kain engineer.
Ah, sa enjoy nga comedian?
Hindi um, kasi pa,
Si Maya?
Asa asa dihan ba sa mga?
Ah, mabasin daghan.
Dili lakad ko kanina.
Sin daghan ilaha. Lubong ba? Lubong. Saan ba galing?
Kaya lang magdila dito nga area.
sila Kuyos.
Abunda tayo.
Wala.
Ingat kayo dyan sa Cebu.
Yung abunda tayo.
Pero kahit saglit lang, balik ako dito.
No, kasi ang dami niya na inaano man. Kasi iba yung pinapagawa niya ng resort ba?
Yung salay?
Hmm, sa Salay.
Salay ba yun?
Sino may-ari?
Si Ate Han.
Ano ba sa yuta ba?
Dihan? Sa live na to.
May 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 ito. May bago.
Hmm?
Si C J, C J, kaibigan.
Yeah. Isa. Good.
C J, itong kaibigan ko ba na ano?
Ah. Hello, sir. Hello, engineer.
Yung edit lang.
Wala. Nagkain na kayo kanina. Sabi ko, sa ako. Kumakain ng gulay mo.
Ay, ako.
Wala na tubig.
Hi, Mar! Mar, kuha na ako kay Mars ng ano, manok, ha? Magmanok na ako sa ano, sa birthday ko. Kinabukasan, uwi rin ako. Shoutout kay Miss ng Hong Kong, hello.
Kailan nga pala birthday mo na?
fifteen.
Maglilitson siya.
Picture. Manok.
Ano?
Pero may apple.
Ilang litson ba lulutuin mo?
Dito Tama.
Paggabi parang merong kaunting lindol, pero hindi ganun kalakas.
No. Alas dos.
Dua.
Alas dos, alauna.
Mm-mm.
Wala mo na.
Diba?
Alauna ba?
Alauna.
Ay, tatlong libo na dahil kanina?
Eh, bumalik din kagabi may mga seven.
Pero katong alas diyes nga lindol, sa kadam na to, linog pa, hinay.
Nandito ba? Nandito sila ano, Marihan.
Ang bahat sa alas diyes doon tayo.
So, gabi? Sa gabi. Umalis naman yan sila.
Alas siyete.
Umalis sila.
Kain na nga kami doon eh. Dito kami doon oh. Sa daan. Wala. Punta na kami ng kantin. Dito kami doon sa daan.
Grabe yung init ko. Para alas singko yata, alas sais nakatulog ako.
Kasi ko,
Sabi ko, mag-ano lang ako kasi parang sakit ang ulo ko. Yung dito ko ba, oh.
Ng umaga din. Hindi doon. Pero lang sa amin, kwarto.
Malamang. Sana all. Tuloy-tuloy lang.
Gising man ako kanina mga two o'clock na, two thirty, madaling araw.
Hindi na kakatulog.
Naigip ako ulit. Kasi nga, sabi ko, dantayan mo ako. Pag may nakaano ba sa akin, nakadagan, makatulog ako. Mabilis ako makatulog sa pag nawala. Nahanap ko yung hininga niya, sabi ko, umalis si Oyong.
Sino sa labas?
Sabi ko, ah, bumango, wala si Oyong. Soft drinks daw, sabi ni Oyong.
Pagpasok ko sa loob, sa kwarto.
Buhat gabi ka ba? Yang, gamay daw yung puto. Buhatan na sa mga kita sunod.
Sige ka.
Tulo.
Kapoy daw siya, ma'am.
Lami bitaw.
Video sa gamay be.
Ah!
Video sa gamay
Lami.
Oo nga, mag-react lang.
kay Talagsara ba? Talagsara makamingon lami.
Oh, lami bitaw.
Talagsara kami
Maulahin na.
Sarap-sarap ako may mga lami.
Ugani video sa
Di ba? Ayan na siya.
Ang ganda pa naman nun. Ang ganda pa naman nun, ha?
Ang ganda pa naman sabi ng tawanan na, ayoko na.
Ayoko na ulitin, ayoko na.
Babawiin namin, ma, di ba, babawiin mo yan, ma.
Hindi, maganda talaga yung puto. Kasi kung hindi, dapat kanina pa ito nag...
Nanay Bear Brand.
Oo, ng...
Nakita ko kasi yung ingredient.
Ay, ng puto, guys, at least.
Pustiso niyan.
Except sa Bear Brand, may fresh milk nilagay.
Huh?
Fresh milk.
Huwag na, sobra na yung gastos.
Kasi may kalabaw sila doon sa bukid.
Yeah, pero kung may fresh milk yan, mas masarap talaga.
Kaya nga, ganyan.
Di ba, ma?
Anong nilagay? Mel?
Powdered milk lang.
Bear
Ay na, ingredient ko.
Bear
Ay,
Powder milk lang.
Brand.
okay naman.
Then water lang.
Dira, dira na.
Yan, may partner na Coke at
Ano?
Tinanggalan mo na kaagad si Pako, makain
Royal.
Tapos na.
pa nga.
Huwag na, walang paramihin pagkain kasi masyadong
Ako na ito, wala na ng plato.
Gina Laviste, hello. Ikaw nga.
pag malaking tiyan, ma mahirap sumiyot.
Ayun.
Ayun.
Hala, gilangaw.
Sabi mo yan kay Oyong.
Malaki at yan, mahirap sumiyod.
Ay, binalik oh. Pinagat, binalik. Ah, ako daw maingay. Kayo ngayon maingay, nag-uungol-ungol kayo. Oh, tapos nandun pa kayo sa likod ng abuhan pumesto. Oh. Ah, may narinig ka? Oh, ito tal inopen up mo.
Ala. Hello.
Oh, sige. Oh, di ba? Nagtuwad-tuwad. Oh, di ba? Di bilo.
Tuwad-tuwad.
Mm, di ba? Oh, sige go.
Tuwad-tuwad oh, tuwad-tuwad.
Pag-usapan natin.
Oh, sige.
Sino mas maingay? Woo, woo. Sabi mo pa nga.
Dito, dito pinantuwad-tuwad din.
Sabi, oh, oh. Lubot ko yan, sabi mo, oh.
Ah.
Wala to tayo, ato punta te.
Ha?
Puto ba?
Ay, ay, hindi ko narinig natin, ma.
Ang ganda nito ng bata mo.
Ayo, iko naman na diri.
Oh, maganda ito.
Ilan na anak mo?
Yang wala silupin niyong kaya para madala ni
Meron ka anak? Sabi mo may anak na.
Dali lang.
Ah!
Isita ang puto yung.
Tinismis mo sa akin nung nakaraan, may anak na.
Ha? Ma, dali na ba ito, ma?
Oh, balutin niya kay dadalon.
Ayaw, mayan man tayo.
Ha?
Oh.
Ha?
Ma?
Merinda, merinda lang doon. Dali mo yan doon.
Mamaya na pag may matira.
Umi, yung puto ay.
Oh, di ba, Jen?
Oh, di ba?
O sige,
Nami.
Hindi nga pwede.
balutan na kay mahurot ng Gidilo.
Kapoy nga siya.
Wala balutin niya kay.
Ibalot mo na. Balutin mo.
Ay, nagkaon ka di wala.
Sige.
Nagkaon na ka wala. Basta may naglami videoan magod.
Kaon ako kay.
Hindi na, wala pa ikaduha.
Tuyo. Ah, isa, ah,
Wala pa ikaduha.
Pilini lang yun niya diyan makita ko sa imo ah.
isa pa yung pustiso rin yan. Para, hindi, para makita mo yung...
Oo.
Kasi may mga puto na kapag ano, kumakapit
Wala kay mabili na lang kung maabay dito.
Ayaw mo na.
sa pustiso. Yung texture yan, hindi, di ba? Kasi nga maganda yung pagkakagawa.
Perfect siya to eh.
Thank you. Pildi ang kawan, magdilak.
Alaysa Di Torres.
Ha?
Nasa na yung jowa mo, nasa Baguio daw.
Pildi ang magdilak.
Wala na yung patay na, hindi naman marunong nasa Baguio.
Ay, ay, dila, mupilit man.
Sumagot ka.
Pupilit kaya.
Wala na. Tapos na kami.
Dili, ay, dili pitong marpil man.
Diyan ka na kumain ate.
Kauyong wala.
Diyan ka na kumain, ti.
Yoyong.
Bilang, i-friend na ko ni Marpil ngayon.
Tsaka mo masyadong iniidolo yan ha.
Friend na daw.
Hindi porke kumain siya sa ganun, doon ka rin kakain. Ilan tayo na nga anak mo? Wala pa. Sabi niyo. Sabi mo na kay anak.
Wala, dahil dahil si Didilob lang ha. Yahong-yahong yapon siya biyang.
Sabi niya, upat daw anak mo.
Wala plato.
Oy, plato.